Hello, shout out guys. Ito ay alas 10 na ng gabi ang uwi ako muna. Ay, kumain muna ako bago uwi. Ayan o, dilim na. Kumain muna bago uwi. Ayan. Naghihintay na si Motocross. Ayan o, naghihintay na siya sa labas. Ayan o, ayan. Ayan ang sakyan ko pauwi. <laughs> Ayan, dito pa ako sa factory. Pauwi na ako. Ayan, mas dilim na, di ba guys? Ayan, ito ang buhay ng OFW. Bukid. Gising ng umaga, alas 5. Tapos, punta naman sa work. Start na naman trabaho, alas 7. Kahit mahirap, sige lang guys. Yan ang buhay OFW. Sige. Ako pupunta na ako sa may rider ko. Kasi pauwi na rin ako eh. Gabi na. Alas 10 na. Ayan o. Oh. Gabi na. <laughs> Ay, buhay. Gising ka na alas 5. Wala na. Kaya pumayat na ako. Yung pantalon ko nalaglag na sa payat. Trabaho. Sige lang guys ah. Tiis-tiis lang konti. Kita-kita sa Pilipinas, doon ako parati mag-video. Kung anong ganap sa Pilipinas, kung anong trabaho ko doon. Kung wala na ako dito sa UAE. Sige guys, ayan na. <laughs> Dito na ako. Pauwi na ako. Naghihintay na si rider. Ayan. Sige guys. Thank you for your support. Support lang. Happy na ako. Thanks. Thanks.